Mga utol, good morning po sa inyong lahat. Ang araw ngayon, anong petsa ngayon ma? 17, August 17. Ang oras ay 5:33 ng umaga. Ako po ay magbabiking <clears throat> sa Vermosa. Mga 2 kilometers po yun mula rito sa bahay. <coughs> Sige po, mamaya na lang ulit. Thank you. <coughs> Ah, Jeff. Dito lang.
Goes down and I'll always remember us this way. Lovers in the night, though it's sunrise. We don't know how to rhyme, but damn we try. But so maybe I must guess I try to run, but I don't
Ah, hingal. Dito na po ako sa Daang Hari.
till the walls are going up in smoke. Love away
Dito na tayo sa Daang Hari, mga utol. Ah, hingal. Ayan, mga utol, natatanaw ko na po yung McDonald's. Malapit na yon. Tanaw ko na yung McDonald's. Ah. Ayan mga utol, narito na ako sa McDonald's. Dito na yung Vermosa. Ah. Hingal kabayo ako ah.
Mga utol, tuloy na ako sa pagbabike ko. Nag-stop over ako dito sa McDo, nag-coffee. Hinihingal eh, hindi kinaya. <clears throat> Ayan, malapit na ako sa Vermosa. Hindi ko kinaya mga utol, hinihingal. Nag-stop over muna ako. Hirap ng tumatanda, no, mga utol. <clears throat> May hina resistensya. Ayan, narito na ako sa Vermosa, oh. <clears throat> Kakanan ako rito mga utol. Ayan, Vermosa. <clears throat> Maraming nagbabike dito mga utol sa umaga. Maganda rito magbiking. Kung bandang Cavite lang kayo mga utol, maganda rito. Vermosa, Daang Hari. Maraming pumupunta rito, mga nagbabike. Kaya nagja-jogging, walking. <coughs> Malawak. Malawak to mga utol. Ayala lang to eh. Ah. Hirap ako eh sa paangat eh. Pag paangat, doon ako hirap. Ah. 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 Yan, marami rito. Yan, babike. Tuwing umaga mga utol. <clears throat> Ay, mumurahin lang ang bike ko eh. Trinx. Mumurahin lang to mga utol. Pang exercise. Maganda kasi magbike eh. Magandang exercise yung pagbabike. Mga utol oh. Tignan yung mga langgam mga utol oh. Tumutuloy sila sa ano mga utol. Ayan oh. Alam nyo bang ang langgam, nasa Biblia yan? <clears throat> Inihambing ng Diyos yan sa mga taong masisipag. Ang langgam. Nasa Bible po yan, yung langgam. Ayan. Tumutulay sila oh. Matatalino ang langgam eh. Inihambing ng Panginoong Diyos yan sa taong masipag. Dahil kasi sila nag-iipon ng pagkain yan. Ayan oh. Para pagdating ng bagyo, meron silang makakain. Hindi sila nag-aaksaya ng panahon. Ayan oh. Pila sila oh, mga utol oh. Ah. <clears throat> Ang oras ngayon, alas 6:44, mga utol. 6:44. Maano na ang araw. <clears throat> Maya-mayang konti, uwi na ako. Yung layo lang ng yung 2 kilometers lang eh. Papawisan na ako ron eh, pauwi. Kaya hindi na ako ganong umikot dito. Mahirap mabigla. Mahirap mabigla eh. Nagbabike ako sa loob lang ng subdivision eh, sa amin. Dati nagbabike kami rito. Pero natigil ng matagal eh. Ngayon lang uli na ulit. Tapos mag-isa pa ako. Ala eh. Wala akong makasama. Ang asawa ko merong samba ngayong umaga eh. Siguro sa susunod na rides ko rito, ng pagbabike, baka ayan, may kasama na ako.
Mga utol, uwi na po ako. Malayo-layo pa ang tatakbuhin ko. Ay, ito mga utol, malapit na ako sa bahay.